Ko, okra, yung mga lamas dito, yung mga ginger, yung, yung tanglad, yung sibuyas, yung eggplant, yung okra, saluyot, yung squash, tsaka sitaw. Ayan. Ayan. May carrots. Ayan. Ito ang anuhin ko ngayon. Gagawin ko ng ginataan. Pero yung carrots hindi ko isama sa ginataan kasi sa ano yan, sa bihon. O, yan. Ito ang gagamitin ko. Yan. Lulutuin ko ngayon. Lagyan ko ng ano, yung kunting, mayroon namang ano doon. Mayroon namang fish doon. Lagyan ko. Yung lutuin ko ngayon. Mm. Mm. Masarap kasi ang gulay. Hindi ko magsawang kumain ng gulay. Na masarap ang gulay. Yan, ito. Lalo na ito, oh. Squash. Mga sarap yan. Mm-mm. Good morning sa lahat. Happy Tuesday. Good morning, good morning. Yan, lutuin ko ngayon. Lulutuin ko yan. Gawin ko ng ginataan. Yan. Good morning sa lahat. Good morning. Happy Tuesday. Yan. Morning sa lahat. Good morning. Good morning. Ayan, good morning. Ano, mag-isa na naman ako dito kasi umalis ng isa. Nandoon na sa school kasi may exam sila. Mag-isa na lang ako dito. Hmm, isa na lang ako. Yan. Thank you, thank you for watching.